Hoy John, eto at uh, may in-order tayo sa Shopee at ilang araw na tayo namumroblema kung paano natin lilinisin at i-maintain yung kadena ni Dongdong dahil nga porket uh, big bike siya is madaling dumumi, madaling lumuwag dahil mabigat yung big bike. At ang in-order natin sa Shopee ay ito, si Kobe. Kobe Maintain, Maintenance Kit Chain o Chain Maintenance Kit. So ito yung panlinis at pampadulas ng kadena. So Kobe, baka Kobe yan. So in-order ko lang ito sa Shopee at uh, dumating naman agad. So bubuksan natin to. So may nakita ako mga ganitong uh, product sa D B Mart. Puro Kobe yun. Kaya lang mas malaki dito. At ito kasi kaya binili natin kasi uh, para siyang nakapackage. So ang laman, may basahan sa loob. Ano pa to? Para may ano ah. So Kobe, you know, chain lube. Pampadulas ng kadena.
Ano yan?
Toothbrush.
Ay, Dede.
Hi! At chain cleaner. Ayan. So ito yung mga kasama sa ano niya. Sa package niya.
Bakit?
Chain lube at chain cleaner. Rare. So mag-ano na tayo.
Jay, Jay.
Maglilinis tayo ng kadena. Let's go! So ngayon ay maglilinis na nga tayo ng ating Dominar four hundred. Si Dongdong yan. At gamit natin ang Kobe Chain Lube and Chain Cleaner. So ayan, uunahin natin yung chain cleaner. Kasi kailangan muna natin linisin ito bago natin ilagay yung chain lube. Para smooth na smooth lang. Ayan, tututbrushin natin hanggang sa luminis at matanggal ang mga maiitim na langis-langis dyan sa ating kadena.
Sa totoo lang, hindi naman mahirap maglinis ng motor at mag-maintain ito. Kaya lang humihirap dahil wala tayong paddocks. At alam naman natin na karamihan sa mga big bikes ay walang center stand. Kaya nahihirapan tayong itayo ito sa accurate na dapat nating gawin habang ito'y nililinis natin. Hindi na naman kasi ganoon biro ang halaga ng isang paddocks. Ito'y nagkakahalaga ng one thousand plus. At yung iba, kung magandang quality, is mas mataas pa ang price. Kaya hindi tayo makapagpundar pa dahil marami tayong dapat unahin. At gagawa na lang natin ng paraan para linisin natin ang kadena at ma-maintain natin ang smooth na kapit nito sa ating motor. At gusto lang ang ibahagi sa inyo, mula nung gumamit ako ng Kobe Chain Cleaner at Chain Lube ay naging smooth ang takbo ni Dongdong. Hindi sa pagmamayabang, ito lang ang tanging produkto na inasahan ko pagdating sa paglilinis ng kadena. Kaya naman pag wala ako nito, isinahanap-hanap ko yung smooth na takbo ng kadena ni Dongdong. At inaamin ko rin naman na kapag wala akong chain lube, is kabado ako pag tumatakbo, lalo na pag matulin at malayo ang takbuhin ni Dongdong. Alam din naman natin, lalo na rin na sa mga naka-big bikes dyan, na isa ang kadena sa pinakamahalagang parte ng ating mga motor, lalo-lalo na kung big bikes ang gamit mo. Dahil nga hindi biro ang bigat nito, hindi biro ang hitak nito, kaya kung wala sa kondisyon ng kadena mo, maaari ka maputulan, maaaring umigkas ang kadena mo, at worst, maaksidente ka sa biyahe mo. Tignan nyo naman, talaga namang natatanggal ang mga tutong-tutong na langis na nakadikit sa ating kadena. Dahil yan sa Kobe Chain Cleaner. Kita nyo, pumapatak-patak pa yung maitim na parang langis na galing sa ating kadena. Kapag yan nalinis natin ng mabuti, pwedeng pwede na nating i-apply ang chain lube para naman sa smooth na takbo at kapit ng ating kadena. Kitang-kita naman natin na bagong-bago ang nabili nating Kobe products dahil nga silyado pa ang mga bahagi nito at yung straw na maliit na nagdidikit dyan ay intact pa dyan sa Kobe product na ating binili at gagamitin nila. At yun nga, dahil wala tayong paddock, ay ginawan na nga lang natin ang paraan para maiikot natin ang kadena ni Dongdong. So pinagtutulak-tulak lang natin atras abante para maabot natin yung mga kadena na hindi natin naabot kanina. At ngayon ay okay na. Talaga nga naman the best si Kobe at na-experience at naranasan ko din na totoo ang sinasabi nila Boy P na kapag sa Kobe, wala kang worry.